Scorpio, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong November 25 to December 8. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Meron tayo ditong Four of Wands. May nagpapagawa ba ng bahay dito? May naghahanap ng bahay, ng malilipatan. We have the Devil or toxic ba? O kaya yung basta yun, naghahanap kayo ng bahay dito. Toxic ba sa bahay? Toxic ba ang family members ninyo? Yan. Meron kasing toxicity na pinapakita dito. For some of you, hindi yan sa bahay. Pwedeng sa trabaho yan. So, pwedeng mga katrabaho mo, mga toxic. Tignan natin. We have Ace of Swords. Parang meron dito, yung alam mo yung hindi man lang sila natutuwa sa mga good news na sasabihin mo ngayon. Ayan. Pero alam mo, may mga good news ka na marireceive dito, Scorpio. Check natin pagdating naman po sa mga tao sa paligid mo. We have Strength. Tignan mo. Parang hindi nga sila interested. Ayun talaga yung pinapakita dito. Alam mo yun, parang yung sabi natin, mga kasamahan mo sa bahay, mga kasama mo sa bahay, parang wala silang pake sa mga achievements mo. Parang titignan ka lang nila, tapos wala na. Ganun. Parang wala silang reaction. Parang siguro yung mga tao sa paligid mo nahihirapan silang magpakita ng totoong emosyon nila. So, yan. Kaya natotoxican yung iba sa inyo eh. Pwedeng proud naman sila, pero hindi nila kayang i-express yung nararamdaman nila. Hindi nila mapakita sa'yo kung paano sila proud sa'yo. Kung gaano sila proud sa'yo. Parang mga nagpipigil ng emosyon. Tignan natin. Hindi ko alam kung puro lalaki ba yung kasama mo sa bahay, ganyan. Let's see. Pagdating naman sa work. Ano, tignan muna pala natin tong energy na to. Nakuha muna tayo dito. This is for you, Scorpio. Tignan muna natin. Scorpio. We have ocean. Sobrang lalim, kaya parang alam mo yung hindi mo maarok kung ano ba ang iniisip ng mga taong to. Money. Or masaya lang sila pag may nabibigay kang kaperahan.
Falling. Deep into the, ay, drop into the deep end of your soul. Parang nauubos ka dito. Yun yung nafe-feel ko. Ayan. Siguro meron dito, di nila na-appreciate yung kahit na ano. Ang gusto lang nila is about money. Ayan po. Or meron dito, pwede po na, ayan. Meron dito, so may isang tao dito na parang ang dami niya nang natulong sa'yo. Parang hindi mo kayang makawala sa tao na to. So meron po dito ha, tinutulungan ka para magkaroon ka lang talaga ng utang na loob sa kanya para hindi mo siya matanggihan. So isipin mo kung sino yung tao na yon. Tignan natin. Parang nagbibigay ka sa kanya ng pera. Alam mo yon? Nagbibigay ka sa tao na to ng pera para, 'di ba, makabawi ka man lang. Pero parang ayaw niyang tanggapin. Baka iba yung gusto niyang ano, kapalit. We have sweet success pagdating sa work. Sabi ko nga sa'yo, di ba, meron ka mga achievements dito. Pwedeng iba sa inyo, natanggap kayo sa trabaho. Sabi dito, get what you want. It is not difficult to get everything you want and enjoy it. Sweet success. Page of Wands. Yan, pwedeng bago pa lang po kayo dito sa trabaho. Yet, ang galing-galing nyo na. Yet, nakuha nyo na yung mga dapat ninyong gawin. You know, parang one take lang. Ayan po. So, you're very happy. Yung iba po sa inyo, very happy kayo pagdating dito sa inyong trabaho. Yan. Parang sobrang saya ng puso ninyo. Hindi lang yung kaperahan, hindi lang yung bulsa, eh, pati yung inyo pong puso. Masaya kayo sa ginagawa ninyo. So, pwedeng marami sa inyo, Scorpio, natagpuan nyo na. Okay, or you are living your life purpose na. Sa kaperahan naman, you see, pagdating sa kaperahan, oh, pwedeng may mga, ewan ko, parang galante yung iba sa inyo. Pwedeng may mga nililibre din kayo or may mga ililibre kayo dito ng mga friends ngayong 2 weeks na to. Baka may mamimit kayo ng mga friends, ganyan. Oh, pwedeng plano nyo pala to. Oo nga, pwedeng may mga malalayo ka pang kaibigan dito. Baka may mga umuwi, ganyan. Or pwedeng ikaw. Baka ikaw yung balikbayan, ganyan. So, makipagkita ka sa mga friends mo. Okay. Ayan po ang pinapakita rito pagdating sa inyong kaperahan. So, medyo magastos or may gastos kayo ngayong ano na to, 2 weeks na to. Pero alam mo yun, gumastos man kayo pero happy po kayo. Naging masaya yung puso ninyo. Yung experience nyo na to, nakasama nyo yung mga taong totoong nakakaintindi sa inyo. Nagmamahal sa inyo. Actually, parang dito, mas masaya kapag nakakasama mo yung mga friends mo. But let's see, hindi pa naman natin nakikita yung energy with your fam.
So, sa business muna tayo. Kamusta po ang business ni Scorpio? Business po. We have Queen of Coins. Ang ganda rin nung ano ha, energy pagdating sa ano mo. Sa business mo ngayong ano na to, 2 weeks. Yan. Meron ba kayo dito kasosyo nyo ba yung person nyo, yung partner nyo pagdating sa negosyo? Or pwedeng may mga transactions po kayo dito. Napakaganda talaga kasi mabilis kausap. Oh, we have Wheel of Fortune. Ang ganda. Grabe. Windfall of money talaga ang paparating sa inyo dito. Success by success ang mangyayari. Kaya grab nyo yung mga opportunities na to. Kung meron mang mga toxic sa life ninyo, pabayaan nyo muna sila. Huwag nyo muna sila masyadong intindihin. Check natin pagdating sa family. King of Swords, ayan. Meron ba kayong father issues? Yung iba po sa inyo, Scorpio, ayan. Kaya din siguro, ayan, baka toxic ba sa family mo? Toxic yung parents mo or toxic yung father mo. Baka meron dito, may third party. Ayan. Kaya di kayo close. Kaya yung iba sa inyo parang gusto nyo nang umalis. Pwede kasi na ang mga kasama mo sa bahay hindi na talaga totoong pamilya mo. Pwedeng tatay mo lang yung nandun, ganon. Tapos yung mga kapatid mo, pwedeng anak niya na yan sa iba. Tipong ganon po. Or pwedeng mother mo naman yan. Mother mo yung kasama mo sa bahay, siya na lang yung pamilya mo talaga, yung iba. The rest, pwedeng step brothers and sisters mo na lang, tsaka step father, tipong ganon. Kaya po yung iba sa inyo parang gusto nyo na lang magsolo. Tingnan natin. Tapos meron pa dito sobrang stricto. Stricta. Sa ano naman, sa love, ano, sa friends. The Hanged Man. So pwedeng meron kang isang friend dito na hindi na nagpaparamdam. Ah, meron kang friend dito na namaalam na ba? Mukhang magpaparamdam pala siya sa'yo ngayong week na to. Medyo kinilabutan ako ah. Pwede kasi na pag nalulungkot ka, naalala mo talaga yung friend mo na to. This could be your best friend. Pwedeng mapapaginipan mo siya ngayong week na to. Ayan. Ito, taas balahibo ko. Tignan natin. Or someone, no, pwedeng, kahit naman sabihin natin, baka mother mo yan, pero siya yung tinuturing mong best friend. Pwedeng siya yung mapaginipan mo pag namomroblema ka talaga. Check natin sa love life po. Kamusta po ang love life ni Scorpio, Spirit Guide? Kamusta po ang love life? Ay, baka may mag-o-offer dito ha. Pwedeng ito po ha, papunta na. Parang mabilis, papunta na sa marriage yung inyong relasyon. Or magle-level up pa po yung inyong relasyon. Pwedeng regaluhan ka ng person mo ngayon. Ayan. Sobrang galante ng person mo ngayong 2 weeks na to. Meron din po dito, pwedeng maa-approve na yung visa ninyo together. So, basta alam mo yun, yung parang yung mga dreams ninyo, mga goals ninyo as a couple, mangyayari siya. Ibibigay po yan sa inyo. Tignan natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide.
I have many regrets that keep me from moving forward. Ayan. Ang daming regret. Sino kaya yan? Ano? Madami daw regret yung taong to. That keeps me from moving forward. The Chariot. Mukhang ito ay nagkaroon ng third party. Meron dito na tao, no? Pwedeng ginamit lang kayo, ganyan, para umangat yung kanyang pamumuhay. Meron dito. Meron din po dito, pwedeng mas pinili. No? Mas pinili yung mas makakatulong sa kanya. Pero nagre-regret na yung taong to ngayon. Kasi feeling niya nagkamali siya ng pinili. Ayan, bagay lang yan sa kanya kasi masyado siyang mapaghangad, masyadong ambisyoso, ambisyosa yung taong to. Tingnan natin, health naman po. Kamusta po ang health ni Scorpio? Spirit Guide, Sun, Moon, Rising, and Venus. Nine of Swords, stress, depressed, yung iba sa inyo. Pwedeng may sumasakit sa katawan nyo, hindi kayo makatulog. For some of you, pwedeng ito po ay sa spine ninyo. More on yung iba naman sa inyo dahil sobra kayo nag-iisip. May insomnia. Basta nahihirapan na kayo. Yun yung nafe-feel mo. Yun yung about sa health mo. More on about to sa mental health po ninyo. So, alagaan nyo yung mental health ninyo. Detox. Diba? Kung sino man yung mga tao na hindi na okay sa life ninyo, alisin nyo na po. Huwag niyong pahirapan yung sarili ninyo. So, ayan lang po. Scorpio, maraming maraming salamat. Ingat ka always and more blessings to come.